Grabe guys! Dami! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video po guys, mag-harvest po kami ng mga kamuting kahoy. Bali, dalawang klaseng kamuting kahoy kasi ito guys. Merong kulay dilaw at yung kulay puti. So yung harvestin po namin ay mga dilaw lang. So medyo marami din po ito. At tara po, samahan niyo po kami. Ayan po guys, yung harvestin natin. Ayan yung itak natin, no? Hanggang doon po, hanggang doon sa unahan. Tapos meron ba sa baba? Wala. Tapos meron din po dito sa baba, pailan-ilan lang. So tara guys, simulan na natin at para matapos tayo kaagad dahil marami-rami ito. So ito guys, yung mga puno nito, itatanim din natin to ulit. Kukunin na lang natin yan pag tapos harvest. Siguro guys, may mga laman na rin ito.
Oh. Dandahan, hindi pwede maputol. Yan.
Daming laman. Grabe guys. Laman niya guys, oh, ang dami guys. Wala bang ano? Ito naman. Kaya ito eh.
Dilaw yan. I think papa mo kasama.
Guys, hindi kaya guys. <laughs> Pag natawanan mo ako ah.
Dandahan lang ha.
Hindi. Aray ko. Hindi. Sa. Ito na. Ito na. Sa. Ah.
Guys, siguro <laughs> parang binti kalaki yan.
Guys, malaki siguro. Video. Ayun, ito. Dami laman guys.
Naku, may naputol.
Okay, easy ka lang.
Nakapatong kayo sa taas. Nandyan sa taas yung laman. Naku, nabali.
Oh, oh.
<laughs>
Guys, nabali guys.
Dalawa.
Putol-putol guys. Ang lalim.
Dalawa.
Yan guys, dami. Taitak natin.
Ayun no, kabila.
Ganda.
Dalawa. Dito.
Naputol.
Oh, dalawa.
Saan isa?
Yan. Yan, dito yan oh. Ang isa dito.
Na yan.
Maya na lang yan, barita.
Ito karayom.
Na, tutukan lang natin.
Ha?
<laughs>
Hey! Hindi yan mapatapos ng video ma. Hey! Hey! Hindi na na storage niyan.
Check! Hey!
Daddy! Tara, daddy! Ay, wag na daddy, kaya na to. Laki! <laughs> Ang laki guys! Grabe oh. Ano kaya to?
Huwag yan, maliit yan. Yun na sa kabila.
Sa'yo maliit. Guys, grabe laman guys. Ang dami guys. Ano na bang?
Huwag na, hayaan mo lang yun dyan.
Ha? Ha? Isa, dalawa, lima!
Nakapatong kayo. Sa taas yung laman.
Guys, oh, laman guys, oh. Ayan.
Ah, hindi, talaga.
<laughs> Okay.
Parang ito ang sa ibabaw.
Oh.
Hindi nga, ito yung
Ibabaw mo na.
kaya sa ilalim yan.
Ito.
Oh.
Ito.
Ayaw.
Liga.
Barita ang katapat niyan.
Ito ka pa.
Lalaki yan. Ayun. Hindi na iwan muna ako.
Yes, isa, dalawa.
Ganda.
Magbubuno kayo yan.
Wala talaga.
<laughs> Pagod. Kamuting kahoy nga talaga siya, guys. <laughs> So, kahoy nga talaga, guys.
Kahoy nga talaga.
<laughs> Sobrang lalim. Mababaw naman yung pagtanim ko niyan, ah. Yung laman niya nang tumusok talaga sa ilalim.
Cut mo muna ka. Guys, kung kaya natin guys, hindi makaya. Grabe.
Sa ilalim ng
Grabe guys.
tigas.
Uy. Tigas. Tigas pala nito sa ilalim. Ayan. Yan sa isa. Ito.
Hindi pa dyan dato. Dito pa. Wala. Dito. Ito.
Diyan yan ang laman sa, diyan ang malambot sa taas eh.
Muna. Yeah, bro. Ah!
Ito. Sa ilalim. Tara, oh.
Guys, dami laman guys.
Napuputol.
Malalim ito.
Yan guys oh. Marami laman guys.
Sorry.
Pinahirapan pa tayo.
Hoy, ang kamote ito.
Yan mo lang.
So guys, maliliit pa pero may laman na ito. Ano na? Ay, teka. <laughs> May kahoy oh. Diyan ka sa taas. Oh. Ah. Sulit guys, may mga laman talaga oh.
Ah, kalakas ko.
<laughs> You know? Dami! Ikaw na pa. Oh, malakas ka eh.
<laughs> Hindi kaya.
Maraming laman to. Aw, wala pala.
Dadalawa lang na malaki.
Pero malalaki.
Mga dilaw yan.
Oo. Aroy, basag na.
Ba't hindi yan pwede? Pwede yan.
Hinapon.
Ito pa, sa ito.
Hindi. Pumunta dito.
Huwag na yung maliit.
May laman yan.
Sabi na.
Laki oh. Grabe guys, kahit maliliit, may laman. Maliwanag pa rin ha. Sayang oh. Oh.
<laughs> May dugtong. <laughs>
Solid guys. Hindi pala siya kamuting kahoy, solid pala siya. Matigas pala sa ilalim oh. Ako, wala na na. Ito na.
Ito na.
Sayang.
Bali.
Wala ko yan.
Please dyan, Ben. Nasa iyo yan yung ano. Tulungan mo na lang.
Help me, daddy. <laughs>
Kahoy talaga siya, guys. Mas malalaki pa naman yan sa unahan, no?
Ka.
Ito nila dito?
Hindi si Papa mo tutulong.
Hindi ako gitulungan. <laughs>
<laughs>
Ito nila dito? Ha?
Ayan na.
Oh. Ha, laki.
Naputol na naman.
Ba't hindi yan pwede ma?
Pwede naman. Basta malalaki.
Ito nila dito?
Ito, may laman na ito.
Dila ito lahat?
Huwag na, nak. Huwag na, nak.
Ulit yan.
Huwag na yan, sayang.
Ito nila ito?
Liit yan.
May laman.
So,
Guys, oh, yung laman nila guys, oh. Galabas, oh. Ito pa, oh. Ito. Layo ka konti. Ngayon mo sabihin sa akin pa, paano natin ito bunutin? Unahin ko to, maliit guys. Yakang yaka to eh. Uy, laki ng laman, oh.
may dugtong pa, naputol.
Yung malaki na. Tulungan mo, Bin. Hindi kaya. Kailangan dalawa yan. Ang pawis na ni Awi, oh. Nagaktak na.
Sabi. Ito, ito.
Wala.
Laki.
Ha?
Hey, bang. Ayan na.
Ha?
Ayan na. Ito. Okay. Taas, taas.
Ay, wala.
Kaya na. <laughs>
Hindi.
Kaya na. Ito ka pa.
Kaya mo sa pababa.
Ganun nga, oh. Oh.
Ito.
Yun, putol lahat. Putol lahat, <laughs> guys.
Ito. Tatlo.
Hindi, hindi. Dito isa, oh.
Ito.
Dami. Sayang, oh. Ito malaki dyan to. Yan, oh.
Ito pa.
Yan. Yan, kayan ko.
Wala dito.
Kayan ko.
Ano dyan? Sabihin ng dalawa. Ayun.
Yan na.
Ito sila.
Oh.
Pahirapan pa tayo.
Ayan. Agoy, bang. Taas mo na. Parita.
Marami na akong dilaw itatanim mo.
Ano kasi matigas. Nagabuo-buo. Uy. Ubos, men. Ah. Oh, dalawa na pa. Ano?
Nako. Putol guys.
Sa ilalim.
Ang dami. Putol.
Sa ilalim.
Oo.
Yaw, yaw.
Pa.
Ano pa?
Malaki. Oh. Ito. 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 Oh. Sige. Ano? Hindi ako. Laki sana, oh.
Ang laki.
Yan sa ilalim, napakatigas.
Tumusok sa ano. Gitna.
Yan ang napakatigas.
Sira na to, ma.
Wow. Kahoy nga talaga siya.
Sira daw.
Napagalang eh. Nagtusok.
Laki, oh. Sira, oh.
Tusok. Ito.
Kahoy.
Ito. Ito. Puro tusok ang lang loob. Kaya matigas.
Ah.
Kaya parang napagya sa ilalim.
Paano man sana yung pagtanim ko niyan? Pahiga, ganun, no?
Pantay man kasi lahat magtanim nito, ma.
Pero ang laman niya, pinapailalim.
Pantay nga. Pantay man yung pagtanim ko.
Ang laman niya na gano'n, no?
Kaso lang yung laman niya tumusok sa ano. Sa ilalim, kaya pailalim yung ano niya.
Ano?
Oh.
Laki oh. Ay, diretso laman nun ito, mang. Hindi ito pwede da.
Ang kalason yan.
Malinaw ba? Hindi ba tingin? So, yun guys. Gusto ko pa sa mag-video kaya lang madilim na. Marami na kaming na-harvest guys. So, yung abangan nyo guys, bukas na lang yung part 2 ng video natin dahil ito i-upload ko to ngayong gabi tapos bukas yung part 2 natin. So, abangan nyo guys. Marami ito guys. So, sa mga nanood guys, maraming maraming salamat sa inyo. At kung nagustuhan nyo guys ang vlog natin, pahingi naman ako ng isang like at i-share nyo ang video na to guys at mag-subscribe na rin kayo. So yun lang guys. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Paalam!